Aries, ang mga kulay na color yellow at color red ay magbibigay ng balanseng enerhiya sa iyong araw at swerte sa naiisip na pagnenegosyo, at tandaan ang mga numerong number 9, number 27 at number 10 dahil magdadala ito ng swerte sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, at magdadala ng inspirasyon ng kasiyahan at ng ibang katalinuhan sa iyong mga gawain at kaalaman pa sa ibang magagawa at makapagbibigay ng makapag-iingat ka sa ibang plano. Basta iiwasan mo muna ang zodiac sign na Scorpio, magkasalungat kayo ng idea ngayong araw. Taurus, para sa swerte na isama sa iyong araw ang mga kulay na color pink at color white, dahil kukuha ng good vibes sa kalikasan para sa iyo, at tandaan ang mga numerong number 13, number 29 at number 3 dahil magdadala ito ng swerte sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Patuloy kang maging mapanuri at matalino sa iyong mga hakbang upang dadaloy ang swerte sa iyong direksyon. Gemini, para sa positibong enerhiya, isama sa iyong araw ang mga kulay na color white at color pink dahil ang aura mo ay maging mahaba ang pasensya, at tandaan ang mga numerong number 18, number 35 at number 9 na magdadala ng swerte sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, na magbibigay sa iyo ng dagdag na inspirasyon at lakas ng loob. Cancer, iyong isama ang mga kulay na color green at color pink upang mapalakas ang iyong enerhiya, at manatili ang katatagan ng iyong isipan sa gustong magawa. Ang mga numerong number 40, number 11, at number 34 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong araw. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, at magdadala ng proteksyon at inspirasyon sa iyong mga plano.
Leo, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color green at color blue at kayang mabigyan ng malakas na pakiramdam, at tandaan ang mga numerong number 19, number 27 at number 39 dahil ito ang magdadala ng inspirasyon at lakas sa iyong mga pagsubok. Huwag kalimutan, ang Taurus ang iyong kaibigang zodiac sign, na magbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw na magbibigay sa iyo ng tamang direksyon. Virgo, ngayong araw, isama sa iyong paligid ang mga kulay na color blue at color pink dahil magdadala ito ng swerte at pwedeng magdala ng kaayusan sa gustong magawa. Tandaan ang mga numerong number 15, number 36 at number 18 dahil ito ang magbibigay ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw. Ang mga pahiwatig mula sa liwanag ng buwan ay magbibigay ng dagdag na inspirasyon sa iyong araw. Libra, ang iyong araw ay magiging puno ng positibong enerhiya kung magtutok ka sa mga mahahalagang bagay. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color pink at color yellow sa iyong paligid, dahil magdadala ito ng lakas at kasaganaan. Huwag kalimutan ang mga numerong number 19, number 10 at number 32 na siyang magpapalakas ng swerte sa iyong mga desisyon. Tandaan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang presensya ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon at tapang sa bawat hakbang. Mag-ingat din sa zodiac sign na Pisces pagdating sa usaping pera at relasyon na pwedeng kakaiba dahil maaari itong magdulot ng mga hamon o pagluha para sa iyo dapat mong iwasan. Scorpio, ngayong araw, ang iyong konsentrasyon sa mga bagay na mahalaga ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya. Upang makadagdag ng swerte, isama ang mga kulay na color red at color gold na magpapalakas ng positibong enerhiya. Tandaan din ang mga numerong number 30, number 18 at number 12 na magdadala ng swerte sa iyong mga hakbang at desisyon. Huwag kalimutan, ang Aries ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Ang kanilang inspirasyon ay magiging gabay mo sa bawat desisyon podeng kaalaman sa pagnenegosyo.
Sagittarius, para mas maging mabiyaya ang iyong araw, isama ang mga kulay na color red at color gold sa iyong mga desisyon, dahil magdadala ito ng positibong enerhiya at kasaganaan. Tandaan ang mga numerong number 20, number 35 at number 13 dahil ito ang magbubukas ng mga oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Cancer ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin. Ang kanilang presensya ay magdadala ng inspirasyon sa iyong mga plano. Maging maingat sa pakikipag-usap sa zodiac sign na Virgo ngayong araw dahil sa katalinuhan ninyong parehas at walang mabubuo na masaya sa inyo upang maiwasan ang mga hindi pagkakaintindihan lola sa mga bagay na mahalaga sa bawat isa. Capricorn, para sa dagdag na swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color blue at color green upang magbigay ng positibong enerhiya at hihila na alisan ka ng bad energy. Ang mga numerong number 16, number 43 at number 21 ay magbibigay sa iyo ng gabay sa iyong mga desisyon. Huwag kalimutan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin upang ituro sa iyo ang tamang direksyon. Mag-ingat din sa mga gagawin, lalo na sa mga kasalungat na zodiac sign na Libra ngayong araw dahil wala kayong mapagkakasunduan ng desisyon ngayong araw. Aquarius, para mapalakas ang iyong swerte, isama sa iyong araw ang mga kulay na color blue at color red dahil ito ang magdadala ng positibong enerhiya kahusaya sa pagkakaperahan. Tandaan din ang mga numerong number 5, number 24 at number 31 dahil magbubukas ito ng mga oportunidad para sa iyo. Huwag kalimutan, ang Capricorn ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa sikat ng araw, at magdadala ng inspirasyon at ibang katalinuhan sa iyong mga gawain at kaalaman pa sa ibang magagawa at makapag-iingat. Pisces, para sa dagdag na swerte, ay isama mo sa iyong araw ang mga kulay na color yellow at color green, dahil mananariwa ang iyong kasipagan. Isaalang-alang din ang mga numerong number 10, number 25 at number 17 dahil magdadala ito ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang at katalinuhan sa mga magagawa. Huwag kalimutan, ang Leo ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin.
Makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas magbubunga ng iyong katalinuhan at maunawaan ang iyong direksyon ng iyong kapalaran at magpapasaya pa.